Dito ako ngayon sa Zambales, guys. Puntahan ko yung anak ko. At magkakape kami. Good morning. Ayan, may dala akong baso, kutsara. Bibili na lang ako ng mainit na tubig at may dala akong Milo. Ayan. Kakigising ko lang, tinan mo yung buhok ko, parang ano, aswang. <laughs> Ayun, puntahan natin yung anak ko, guys. Hanapin natin yung dorm niya. Number 10. Baka tulog pa sila. Tulog pa yata sila, guys. Ayun, oh. Puntahan natin, guys. Samahan niyo ako, guys, magkape. Magkape kami ng anak ko. Kasi mamaya pa nga kami tanghali kakain ng kanin. Andito na yung 10. Ito na yung 10. Dorm 10. Lumipat pala sila sa 12, guys. Nilipat pala sila sa 12 kasi kagabi, kahapon, dorm 10 sila. Kaya hanapin naman natin ang 12. Nilipat pala sila sa 12 kasi sira daw yung tubig. Samahan niyo ako, guys, kasi walang katatao dito, oh. Mga tulog pa yata. Daming dorms, ah. Ang daming dorms, guys. Kaso lang pang wala pang gaanong tao. Samahan niyo ako, guys, baka may mumo. Char. <laughs> Ito na ang 12. Ito. Ito na ang 12. Tawagin ko na si JK. JK, gising ka na? Labas ka muna.
Ay, ano yata to? Ay, hindi pala nakapadlock. Ha?
Ano?
Magkape muna tayo kasi ano, alas 6 mamaya, ano na naman.
Maaga-aga pa.
Eh, alas 6 nga. Kailan ka magkape pag ano? Di ba alas 6 tayo dyan sa may ano? Diyan? Oh, sa ano ba? Diyan? Ayan o. Alas 6 tayo dyan, di ba? Ay, ang anak ko guys, oh. Gising na. Kaya magkape na tayo ngayon.
Mamaya.
Ngayon na, kasi busy na nga mamaya.
Mamaya nga.
Hindi na tayo makapagkape.
Aga-aga pa, wala pang naglalakad dun eh.
Marami na dun sa kantin. Kailan tayo magkape pag alas 6 na busy na mamaya?
Mamaya. Hindi pa nga nagbubukas ilaw na.
E di mamaya ka na. E di ako muna magkape, ha? Sige. Mamaya na raw guys. Mamaya na raw siya. Ako lang muna magkape guys. Ako na lang muna magkape guys. Makulit ang anak ko. Ayaw maniwala eh. Marami kasi ang activities mamaya guys. Kaya para hindi ako ma-busy, iinom muna ako ng kape. Kasi mamaya may pupuntahan kami. Na tayo sa kantin guys. Inom muna ako mainit. Ayan, ayan yung kantin. Bibili lang ako mainit. Dito. Ito. Ayan guys, nakabili na ako ng mainit na tubig. Mamaya na raw yung anak ko. Doon na ako sa door magkape. Aray ko, ang init. Teka lang. Aray! Ang init pala. Kaya nga mainit eh. Eto guys, dito na tayo sa dorm 1. Aray. Ayan guys, tinimpla ko na yung dala kong Milo. Makatipid kasi pag magdala guys. Kasi dito, ano, medyo pricey pag dito. Kape na tayo guys. Ayan guys. Pwede na nating inumin.
Kape tayo guys. Good morning. Mamaya na raw yung anak ko. Patutulog pa raw siya eh. Bye guys. Thank you for watching.